Hello mga ka-soldier, good morning! Ipapasyal ko na naman po kayo dito sa amin sa Southampton. Um, punta po tayo sa Weston Shore. Libre lang po dito, wala pong bayad pumunta dito. Pero ang ganda ng place. Yung gusto mo lang mag-relax. <laughs> Pero more on nature talaga siya. Yun kasi yung mga gusto ko. Pero gusto ko rin yung mga city, pero mas prefer ko yung nature, mas nare-relax ako. So ito, para lang siyang may dagat, tapos may dadaanan kang mga, um, ano, yung parang forest. Tapos yung dagat nila parang pebbles siya. Ayan yung mga parang forest. Pwedeng mag-bike, pwedeng mag-walking. Ang ganda dyan, ang ganda niya dyan, grabe. Tapos yun din, sakay ka lang ng bus na seventeen or fifteen. Tapos baba ka ng Weston sa pinakadulo ng bus na before siya umikot. Weston um, Station. Yun lang. Alam mo ba yung mga swan na yan? Malalaki na siya ngayon. Pumunta kami dun, ano na siya, <laughs> parang old swan na. <laughs> Hindi naman old. Pero <laughs> nung pumunta kasi ako dito, spring yan. Tapos ano, ang cute pa nila, ang liliit. Tapos color gray sila. Ngayon, ano na, puting-puti na sila. Ang cute, family yan sila. Pero hindi mo siya pwedeng lapitan kasi magagalit agad yung ano, yung, yung nanay niya, habulin ka. <laughs> So, eto siya. Ang ganda dyan. Pa-, hindi lang siya nabibigyan talaga ng justice sa camera. Pero parang old ano siya, parang, parang house na watch house, ganun. Kasi may mga parang canyon-canyon and everything. Pero rusty na siya. Pero maganda siya as in. So, nakaka-relax maglakad-lakad. Tapos, ayan, credits to Tin pala <laughs> na photographer ko. Grabe ang strict niya. <laughs> Gusto niya perfect yung shots ko. Kaya ayan, no, parang gumanda-ganda, <laughs> di ba?
Pagkatapos, dumiretso kami sa, ano, sa Netley Abbey. Ayan. Ito yung pwede kang pumunta dito. Dito ka dadaan sa kabila, sa shore, or pwede din dumaan ka sa kabila dun sa parang may ano, gubat-gubat, which is napakaganda din talaga, as in. Marami nagbabike dun, so hindi ka matatakot. Tapos, ayan, no, meron siyang ano dyan, yung parang something palatandaan na parang England, ganun. <laughs> Nice siya. So, nagpa-picture din ako dyan. Tapos, eto na yung Netley Abbey. Isa siyang parang monastery siya before. Matagal na matagal na panahon na. Tapos, ruins na lang siya ngayon. So, accordingly, nung mga nabasa ko dyan is tahanan siya ng mga monks dati. Tapos, marami siyang ano, kung makikita nyo, maraming mga nakakarve dyan na parang mga sulat na hindi ko maintindihan. Parang Hebrew or something, yan. Mga numbers and letters na parang mga codes lang siya. O diba? Baka may treasure pala dito. Charot. Ano, Da Vinci Code. <laughs> Tapos, Ang ganda niya kahit na yung ruins na lang siya. Tapos yung pag nandyan ka, parang alam mo yung ang ano talaga, ang ganda. Napaka, ano kasi to, spring. So, napakaganda ng ano, ng araw. Tapos maraming pang bulaklak, maganda pa yung mga trees. Kaya ano talaga, it, tinarget namin na pumunta kami ng ganitong mga ano, araw dito. Tapos, ang, ang lapad niya, tapos libre lang siya. So, wala siyang bayad pag ano, pag pumunta ka dito. Tapos, wala lang, tuwang-tuwa lang ako nagtatakbo. <laughs> Ay, mahilig talaga akong tumakbo. Kaya kahit sa trabaho, ang bilis ko ding maglakad. Kaya tuloy na papagkamalan akong hyperactive. <laughs> So, ayun, sa isang side lang to. Tapos meron ding, ano, parang after nito, yung makikita mo from dito, para siyang ano, mansion B. Pero ano pa siya, parang private property siya. Pero ano na siya, yung um, modern na siya. So, eto talaga yung, grabe, ang ganda niya. Parang alam mo, kahit na ima- imaginein mo lang yung unang panahon kung buo pa to. Diba ang ano niya, ang ganda niya. Tapos napakaganda din ng ano, ng araw, kaya syempre maganda ang ating kuha, o diba? Ayan, paikot-ikot lang si ano, si Tinang kasama ko dito. Tapos alam mo yung colors ng ano, ng mga stones is napaka-authentic niya. Hindi talaga nila pinalitan o pininturahan or whatever. Talagang preserve nila kung ano ang meron dyan sa stone na yan. Tapos nung paglapitan mo yung mga stone, medyo malakas pa naman, malak, <laughs> malakas. <laughs> Medyo matibay pa siya. Hindi pa siya yung tipong pag pinatungan mo eh mag ano na, masisira na. Hindi, as in. Tapos walang nakabantay dyan. Parang free lang talaga siyang pumasok. So, isa ito sa mga tourist attraction namin dito sa Southampton. So, kahit na sinasabi ng boring ang place namin, meron at meron magagandang mga ano dito, place dito kung iikutin mo lang talaga siya. Marami kang makikitang magagandang mga tanawin dito sa amin. Kaya, gala na guys!